Tutol naman si Pangulong Bongbong Marcos sa suhestyon na lagyan ng water cannon ang mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Pero approve naman si P B B M sa planong ibalik sa dati ang academic calendar ng mga estudyante. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Thumbs down si Pangulong Bongbong Marcos sa proposal na lagyan ng water cannon ang mga barko ng Pilipinas na pumapalaot sa bahagi ng West Philippine Sea.
No, we are, we, the, the, what we are doing is defending our uh, sovereign rights and our sovereignty in the West Philippine Sea. And we have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such uh, offensive, I would have to call them weapons dahil nakakadamage na. So no, uh, that is not something that's in the plan.
Iyan ang posisyon ni Pangulong Marcos sa suhestyon ng ilang senador na dapat lagyan na rin ng water cannon ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Iyan ay upang makalaban daw ang Pilipinas sa susunod na makaranas ng pangharas ng mga Chinese vessels sa West Philippine Sea. Sa ambush interview sa Pasay, sinabi ni P B B M na ayaw na niyang palalain pa ang tensyon sa teritoryo.
It is not the mission of our Navy, our Coast Guard, to start or to increase tensions. Then their mission is precisely the opposite, is to lower tensions.
Magpapatuloy daw ang bansa sa pagpapadala ng demarche at mga diplomatic protest sa tuwing magkakaroon ng insidente sa West Philippine Sea. Maaalalang nitong Abril at trenta, nagkaroon ng damage ang B R P Bagacay at B R P Bankaw ng B F A R matapos muling bombahin ng water cannon ng China sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Samantala, umaasa ang Pangulo na maibabalik na sa dating schedule ng academic calendar o pasok ng mga estudyante sa susunod na taon sa gitna ng nararanasang matinding init dulot ng El Nino.
Every day, you turn on the news, F two F classes are canceled, F two F classes have been postponed, et cetera. So talagang kailangan na kailangan na. So yes, that's part of the plan that we are trying to do, to bring it back already to, uh, uh, to the old schedule. I think it will be better for the kids.
Nanghingi na rin daw siya ng konkretong plano mula kay DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte Carpio kaugnay dito.